Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang atin pong petsa para po ngayong May fifteen, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, yan po ay five. At fifteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga number natin dito. zero plus five is five, one plus five is six, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. five plus six is eleven, at six plus six is twelve. Ganun din po sa bandang baba. eleven plus twelve is twenty-three. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-three. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dyan pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. five plus six plus six is seventeen. Yan naman po yung ating kapares na numero. Pangalawang numero natin, meron tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-three seventeen o kaya naman ay seventeen twenty-three. Ayan, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, twenty-three at seventeen, ayan, isusumada rin po natin yan. Pero bago yon, simplify muna natin sila. Ayan, sa seventeen po, one plus seven is eight. At sa twenty-three, two plus three is five. eight at saka five po yung isusumada natin. At isumada natin unahin yung eight, kukunin muna natin itong seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede rin ang thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At ayun mga idol, dito naman po sa five, kukunin muna natin itong twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Pwede rin po ang fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. At thirty-two, ayan, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May fifteen. Ayan, meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, five, twenty-three, fourteen at thirty-two. Ayan mga idol, sa mga numerong yan, pipili lang po tayo, rumble lang natin kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personada po nating mga numero. Ayan, pili lang po tayo dyan. At yung sample naman natin, ayan, kinuha natin ang fourteen, fourteen and twenty-six.
Then thirty-two at seventeen. Then twenty-three, twenty-three at eight. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga numero natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong May fifteen. Ayan, meron tayong fourteen twenty-six, thirty-two seventeen, at twenty-three eight. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, pwedeng pwede rin pong matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayo makakuha o magdagdag sa mga numero natin dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Ayan, rumble lang natin yung mga naka-encircle po natin numero dyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May fifteen, twenty twenty-four. Maraming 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 salamat po. At sa mga nagre-request po sa atin pong advance sumada, ayan, sa mga next month po ay gagawin na rin po natin yan. Maraming maraming salamat po at uh, good luck po sa atin pong lahat.